Yung puno ng kahoy, ayun, kita nga mga idol. Oh. Umaapoy siya mga idol. Ay, ano pala siya mga idol? Nabali lagi. What's up mga idol? Magandang gabi sa inyo lahat yan.
Gabi! Magandang gabi mga idol!
Magandang gabi mga idol.
Good night!
Sana sortehin kami ngayon.
Oh, magandang gabi mga idol.
Mga idol!
Alam na yung gagawin namin dito mga idol. Bali, andito pala kami sa isla. Ah, ano sa panganay ko niri?
Ban banon.
Banbanon.
Oh, pina ako na.
<laughs> Isla Banbanon mga idol. Ba takot babag daw to mga idol, sabi ni Master.
Takot babag ng To.
Kasama ko, kasama ko sila ano mga idol, Master June, Jun's T V mga idol.
What's up mga idol?
Ayan.
Siyempre yung kuan.
Si Master Ramjo. Tapos si Master, asa na mas Master Ramil?
Master na ron.
Master.
Master na ron.
Master yan. <laughs> Master Ramjo.
Anak patay!
Si Master Ramil at saka si Master Dan mga idol. Ando na, nauna na sila mga idol. Yan, nag- nag-ilaw-ilaw dyan mga idol.
Yun!
Sila yan mga idol.
Excited na sila mga idol.
Excited na tapos si Idol Katik ng Kamaring and Master Vlog. Yan, subok kami dito mga idol. Sana pala rin makahuli ba pang ulam mga idol.
Una na kami mga idol!
Pang pamilya na rin. Yan, kita kayo sa baba mga idol ha. Dadive na tayo.
Kasarik ako.
Maligo eh. Mahirap tamaan mga idol.
Pa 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 eh. Sayang is. Kakuha ko pa na. Naikot na to. Sayang di. La la daot pa.
Uh, sayang mga idol. Laki sana.
Tudas.
Danggit mga idol. Napaka iilap na mga isda mga idol. Yung nahuli natin. Bubuhat mga idol. Tirik na tirik. Uh, danggit ulit mga idol. Danggit lang yung nakakuha natin mga idol. Danggit. Danggit.
Dang kami dagit mga idol. Buti lang hindi umlabayo mga idol. Dagit. Grabe. Ingata mga idol. Di na takabirada ano niya mga idol. Grabe mga idol. Wala naman yung mga bato. Lalim na. Sila mga idol. Kunti pala yung nahuli natin. Sige. Malakas yung ang hangin mga idol ba? Di lalim mga idol. Mga, mga ilang pirasong isda ba? Grabe ba alon mga idol. Wala ako natin butugon. Kakawala. Liit mga idol eh. Kala ko malaki. <laughs> Gabaya. Liit mga idol. <laughs> Pero pang ulam na din mga idol. Laki sa ilalim mga idol ba? Oh. Tuh. Tama mga idol. Laki tama. <laughs> Okay, nagagat. Ay, ito. Gagat mga idol. Okay. Okay na ka diha? Okay na ba ka diha? Okay na ba ka diha? <laughs> Ano sa idol katik ko idol. Wala na ito git.
Ikiti lang ito. Limasag. Wait, ito mga idol. Eh, may ilam sila mga idol. Maulam na ito mga idol eh. Di ganun madami. Yung ano, nawala, parang nakawala. Ay, ito wala mga idol. Yung malaking ano. Hello. Sarap itong gataan mga idol. Bukas ba?
Huli. Whew. Balikan natin yung isa mga idol. Wala na. Birig-birig mga idol. Kuha na yung maliliit. Ito hindi sa makabaon mga idol.
Buat ito, idol. Grabe. Mura magkilat mga idol. Wala magkalit. Bilis ng ano, limasag. Paulam dyan yung madaging ito mga idol. Pero iulam naman namin yan mga idol. Hindi naman yung usap tayo. Kahit maliliit siya, mapapakinabangan naman yan mga idol. Wala talaga yung makita malalaki mga idol. Nagtago na. Grabe glasa. <laughs> Kaliwa idol.
Bali, pumanik na ako dito sa bangka mga idol. Kasi, grabe, sobrang lamig na. <laughs> Tsaka lubat na din yung ano ko, yung flashlight ko mga idol. Sila, andun sila Master John, si Master Dan, tapos si Master Ramil, si Master Ramjo mga idol andun. Idol Katik, dyan sa hawla niya mga idol. <laughs> Ito na mga idol, <laughs> nagtingog. Natawag mga idol, lamig ng hangin mga idol eh. Nakahuli din naman tayo mga idol, pero hindi din marami mga idol, mga idol ba. Tama na rin pang ulam namin mga idol. At least hindi masisiro mga idol yung lakad. Ayan, ito lang po lahat na nahuli ko mga idol. Hindi yan madami mga idol. Sakto-sakto lang din dyan sa amin ni Mike mga idol. Apat kaming tatlo ni Calvin ba. Oh, ayan, pasok ko yung ano, tama na malaki. Ayan lang mga idol, ilang piraso lang yung nahuli ko mga idol. Dalawa yung tama mga idol eh. Parang nakalabas ata yung isa eh. Andun yun sa ano. Ito ba sa lalagyan? Ay, ito ba siya mga idol oh? Hindi pa pala siya lumabas mga idol. Ito pa yung isa oh. Yan oh. Tama ito mga idol. Umakyat na ako kasi malalim na din siya mga idol eh. Yan oh. Yan yung isa mga idol. Ayan oh. Bali dalawa yan sila mga idol. Ito yung ginamit niya na ano, na shell ba. Yung shell ng tambayang. Na wala nang laman mga idol. Kinagat na mga idol. Ito yung ano, malaki mga idol na nahuli ko. Ah, tama. Tama yung tawag dito mga idol. Yan na lang. Hindi ko muna, ko na muna iakyat yan kasi para ano mga idol ba, hindi sila mamatay mga idol. Hindi naman makakalabas yan mga idol. Pautang, pa ano lang yan. Palutang-lutang lang dyan mga idol. Antayin ko na lang sila. Kasi hindi talaga kaya. Ano ba? Yung flashlight dilubat na. Yan, bali hanggang dito lang ito mga idol. Pag sakaling darating na sila mga idol, pa ano ko din, o baga po din yung mga nahuli nila mga idol. Si Master John, may tatlong kuntugon.
Si Master Ramil isa. Sa akin isa. Ewan ko lang si Master Dan mga idol kung nakahuli din ba siya ng buntugon. Dito kasi na side mga idol, yung buntugon ba. Kaso medyo malalim na talaga siya mga idol. Pagkababa namin kanina, high tide na rin. Tsaka, ayan mga idol. Yung buwan mga idol oh. Maliwanag pa sa ano mga idol. <laughs> Kaya wag ganong, wala ganong isda kasi napakaliwanag talaga ng buwan. Pero nakahuli naman mga idol. Yan. Siguro mamaya lang po ulit mga idol ha. Pag ano na, pag andito na sila. Ayan. Bali, ano mga idol ba? May tinitingnan kami ni Idol Katik dito mga idol. <laughs> Nakikurious kami mga idol kasi yung ayun, yun kung, kung iwan ko lang kung nakikita, makikita niyo ba mga idol, kasi yung tinitingnan ka, namin kanina pa mga idol, ab, kanina tulog si Idol Katik, ginising ko yung puno ng kahoy, ayun, kita nga mga idol, oh. Umaapoy siya mga idol, parang may apoy mga idol ba? Iwang,
Yan mga idol. Wala mga idol. Hindi, walang lupa dyan mga idol.
oh, wala, tubig, tubig yung baba niyan mga idol,
Yung baba yan mga idol. Kan tubig. Nandito niya yun. Puno ng bakawan.
puno ng bakaw mga idol ba, yung mangrove, ano, pag, pagatpat mga idol.
Dapat ang tawag nila.
Yan, ayan, ayan mga idol. Ewan ko lang kung makikita ba dito mga idol kasi ano siya. Yan, yan. May ano talaga mga idol ba, may apoy. Kaya yan yung nakikurious kami mga idol. Ginising ko nga si Idol Katik, natulog yan kanina mga idol kasi habang nag-aantay ako dito, tinitingnan ko yung kahoy na yan mga idol. Kanina nga, nangahulog nga yung ano niya mga idol ba, yung mga parang mga uling niya mga idol. Tapos yung pinagtataka ko, ba't naman umaapoy dyan mga idol? Eh, tubig naman. Tubig naman yung kinalalagyan niya mga idol. Sa ilalim niyang kahoy na yan, tubig na. <laughs> Si Kuya Lam, Kuya Ramjo lang talaga yung makakasagot niyan mga idol kasi doon yan galing kanina mga idol.
Kaya lumapit.
Linapitan na talaga. Ewan ko lang kung anong <laughs> nakita niya doon mga idol. Kasi kanina pa talaga, kanina pa talaga namin tinitingnan. Yan, tanaw nga mga idol eh. Lumalakas yung ano ba, tapos pumupula siya mga idol. Maganda sana kung makita dito mga idol ba, para ay, lakas na nga ng ano mga idol. Patayin na natin yung flashlight mga idol para ano, makita nyo din ba.
Ang mas maganda niyan, yung lapitan natin.
<laughs> Wala kung ano ka na mga idol. Ayan ko lang mga idol. Yan. Kasi ayan na yung mga idol, oh. Yun, yun, yung pumupula mga idol ba. Pinatay ko na yung flashlight mga idol para medyo ma, ano siya, makita nyo din mga idol ba. Kunti. Basta pumupula siya mga idol. Hindi, parang hindi pa rin natatanaw dito mga idol eh. Kanina ako pa, kanina pa namin tinitingnan yan mga idol. Ewan ko lang kung ano yan. Medyo nakaka-curious lang kasi tingnan. Kasi yung ibaba niyan, tubig. Tubig dagat mga idol ba. Tapos yung puno naman ng kahoy, basa yan mga idol. Imposible naman na mag-aapoy. <laughs> Ewan ko mga idol kung ano na yung nakikita <laughs> namin dito. <laughs> Basta mga idol, kakaiba talaga siya. Mamaya tanungin natin si Kuya Ramjo mga idol pagdating dito kung ano ba yun mga idol ba. Kung apoy ba yun o apoy-apoyan lang mga idol. Kasi parang kakaiba mga idol eh. Bali mga idol, pupuntahan daw namin ngayon, sabi ni Kuya.
Mas maganda puntahan na marami.
Oo. Na-curious talaga kami mga idol kasi pag, pag sinabing ano mga idol, yung apoy mga idol ba?
Oo. Para
Wala namang apoy dyan mga idol kasi ba hmm, bawal po talaga mag ano mga idol, bawal kang mag ha?
no, kanina pa ako dyan eh, wala eh. Hindi, wala dong, hindi, hindi talaga ano dong.
Oo.
Hindi siya ano, hindi apoy.
Hindi hindi apoy no.
Ah, ano siya ba, baga? Ano siya Tagalog sa baga?
Yung ano, anong tawag doon?
Ati po?
Naiba talaga. Dira, asa naman dol?
Taas mga idol.
Tara dol. Ya da.
Wala akong idol. Ano ay? Marami akong huli mga idol eh.
Ay, tara tara tara.
Oh, ayun.
Ayun no.
Oh. Dami yan mga idol.
Tara mga idol. Eh, ay, umapoy na siya mga idol.
Umuwi na lang ako mga idol kasi may ano dun oh, may baga.
<laughs> Ah, tara tara.
Kalayo ba mga idol?
Ah, guys, patang master.
May kalayo mga idol na bigla na lang tumubo.
Puntahan namin mga idol, i-confirm i-confirm talaga namin mga idol kung ano yan mga idol ba? Kasi nakaka ano, nakaka-intriga.
Bigla na lang tumubo ba mga idol?
Ah, tara, nagsiga na gali po do. Oh, ya.
Ano?
Ah, ah, nagsiga na po. Isa man na niya, master. Master. Unsa ba nimo gilili?
Na, ayun mga idol oh. May apoy mga idol oh. Oh, baga pa mga idol. Gapo! At tuwag po, nagbaga. Na? Ha? Bay sa anay na?
Sure eh. Kasi siga ba din ang bayas anay?
Magsiga di ay. Nagbaga man na gani haya man ko. <laughs> Diha ko ganiya nagbaga.
Kulbaan.
Oh.
Kulbaan man tani gamay mga idol. Eh mga idol, kita-kita dito mga idol. Ewan ko lang kung nakikita nyo ba mga idol ba.
Hindi makita yan dong, malayo.
Oo, malayo kasi mga idol. Pero kita namin mga idol.
At tuwag po.
Bali, lalapitan namin ngayon.
Ha?
Sana lang, sana mga idol.
Na kana. Na? Ayun mga idol. Palapitan namin nga eh.
Hmm.
Tara, iwag na nako. Oh. Ayag na kayo po. Baga jud.
Baga yun na siya ba?
Kuan mo na, di wala may kuan dong nagtibuok lagi dito. Yun oh, walang nasusunog oy.
Hmm, wala namang mo. Oh, pag
Wala ay, wala na ka po. Dili.
pag pag may nasusunog mga idol, may ano yan, may usok din yan mga idol.
May usok.
Wala namang usok mga idol.
Walang usok yan, nagbaga lang siya.
Oh, ayan mga idol.
Karamelo. Sige ka po. Duulin mo. Dito ko kanina mga idol.
Hmm.
Yan ba? Nilapitan na, ayun oh. Na.
Ha? Gani, ngano man na naibaga man. Wala man na gani ha. Ayun mga idol.
Ayun mga idol. Yung pula na yung mga idol.
Ayun oh, pula oh. Ayun oh, kita nyo mga idol. Ayan. Ha? Ato abe. Ha?
Yan si Master Ramil mga idol.
Mga idol, kita natin para ano, ano to, explore. <clears throat> Ang sige tatawag ano?
<laughs> Ha?
Dito na muna yan.
Oh, i-confirm namin mga idol ba? Ayan, ayan mga idol. Yung pula na yan mga idol.
Teka gwapo, hintayin mo ako gwapo. O gani, hintayin mo ako. Hintayin mo.
Hmm, para makita talaga mga idol ba? Para makita nyo talaga mga idol kung ano ba talaga yan mga idol.
Ayun mga idol, umuwi ako kanina kasi yung ano ba? Ayun mga idol. Ha? Oo.
Diri naglati dito.
Diri ko gikan, diri ko daghang kay lambay diri. Ayun mga idol, bata nagbaga siya oh.
Ano sa man naghalin?
Na, asa man nagwapo? Sure oy. Pagkura ni nako ikuan. Pagkura man ni ganina ra ni.
Ay, kahoy di ay.
Oh, pagkura ni.
Daob di ay mga idol.
Ay, nakakita di ay do.
Ay, ano pala siya mga idol?
Wala man na ganiha gud. Kita ang tata na ganiha.
Yan.
Ano man gud oh.
Ano siya mga idol? Parang sinindihan mga idol ba?
Ha?
<laughs>
Ah, pagsubat ang lambay. Lambay. Dara nagwa.
So, ning laking.
Aming tuod mga idol.
<laughs> Kayo?
Nakalayo jud idol. Oh.
Ay, up.
Kilatan guro ni gwapo oy.
Nabali lagi.
Sila tanaw rin daw.
Na, ano mga idol oh.
Apoy pala siya mga idol.
Ah, parang sinadya siya eh.
Ha?
Parang sinadya ba?
Parang sinindihan talaga mga idol ba?
Ganong naman ay kuan na nakuan.
Kaya betul kuat dong.
At least na, at least na confirm mga idol. <laughs>
Ayo sila.
Ang layo, ang layo-layo mga idol ba?
Ha?
<laughs>
Daghan ang lambay dito eh.
Daga ka kuha ko po?
Ayan na.
Hindi ka dito kayo.
Sila Master John yung ano mga idol.
Dagko ang lambay dito.
Indah kinadagkuan.
Ako ari gagmay man daghan mo dire,
Sus.
Nagko na eh.
gagmay lang.
Yan mga idol.
Wala.
Kinabahan kami sa apoy na <laughs> apoy na yan mga idol.
Tigil ako. Parang uwi na kami mga idol.
<laughs>
Sa to eh, daghan dito.
Pamato pa dito?
Oh, nagisugor ko nila.